Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, ipapaalam ko lang sa iyo na ngayong uh, twenty twenty-five ay ongoing pa rin yung pagbibigay nila ng contributo affitto o bonus affitto. Up to three thousand euros ang bonus kada taon. Kaya importante na mapanood mo mula sa umpisa ang videong are hanggang doon sa dulo. Mayroon pang pondo pero ang sabi nila ay mag-apply na kasi malapit nang maubos ang pondo para diyan. May mga ilang raga na nakapag-apply na niyan dati pa at sila ay nakakatanggap na ng bonus. Pero ang importante din na malaman natin ngayon ay papaano ga mag-apply niyan? Para ga kanino yan? Ano-ano yung mga requirements, yung mga qualifications. Panghuli ay taga saan ga din sa Italia ang pwede na mag-apply ng bonus affitto na babanggitin natin at pag-uusapan natin sa video na are. Alamin natin ang detalye raga, dopo na sigla, partiamo. Good news raga, dahil until now, para sa taon na to, twenty twenty-five, ay meron pa din, nagbibigay pa rin sila ng contributo affitto o bonus affitto. Sabi nga doon sa website ay mag-apply na as early as possible hanggat mayroon pang pondo kasi malapit nang maubos ang allotted na pondo para sa bonus affitto na yan. Ang pinag-uusapan natin na bonus affitto na to ay pwedeng applyan sa pamamagitan nung tinatawag nila na Sostegno Affitto Genitori. Yan ay isang contributo annuale na up to three thousand euros kada taon. Tapos ang maganda pa ay kapag ikaw ay qualified, maaari na up to three years mo iyang matatanggap. Kaya ang magiging total ay maaaring umabot ng hanggang nine thousand euros. Ngayon ay babanggitin ko sa iyo raga, iisa-isahin natin yung mga requirements at saka yung mga qualifications para malaman mo kung ikaw ga ay pwede o hindi na mag-apply. Una, dapat ay mayroong valid na I S E E. At ang amount dapat ng I S E E ay thirty thousand euros o kaya naman ay mas mababa diyan. Dapat din ay either na Italian citizen o kaya naman ay E U citizen o kaya naman ay isang estranyero. Kagaya natin na mga Pilipino na mayroong valid na permesso di soggiorno. Hindi lang yung mag-a-apply kundi dapat din na lahat ng mga members ng nucleo familiare ay mayroong valid na permesso di soggiorno. Dapat din na Residente, dapat ay ang address, yung residensa ay nandoon sa bahay na tinitirhan, doon sa bahay na kung saan ay nag-aaffitto. Siyempre, dapat na registrato ang contratto di affitto per una unità immobiliare ad uso abitativo sul libero mercato, kasama ang canone concordato, pero para lang sa contratti na nasa artikulo two comma three. Pati din yung specific na nabanggit sa S A S or Servizi Abitativi Sociali. Importante din na valid pa ang contratto di affitto ng at least three years pa mula na mag-file ng application dahil nga ng up to three years ang bonus na pwedeng matanggap. Dapat din na hindi na involved sa kahit na anong incident ng yung tinatawag na illegal occupation or accommodation in the last five years. Hindi lang yung aplikante, kundi kahit na sino doon sa mga members ng nucleo familiare. Dapat na hindi nagmamay-ari ng bahay yung aplikante o kaya naman ay kahit na sino doon sa nucleo familiare fino sa terzo grado. Are ang dalawa pa na important na qualifications. Una, dapat doon sa pamilya ay mayroong at least isang member na under thirty-five years old or as of date na May twenty-five, twenty twenty-three ay hindi pa naging thirty-five years old. Pangalawa, mula doon sa date na, uh, January one, twenty twenty-three and onwards, dapat yung pamilya na yan ay nagkaroon ng bagong baby or nag-adopt ng bata. Lilinawin lang natin ha, take note, mula sa date na January one, twenty twenty-three and onwards. Kung sakali na ikaw ay, uh, qualified, okay, na-meet mo yung mga requirements, yung mga qualifications na inisa-isa natin kanina, sino ang dapat na mag-a-apply? Ang pwede na mag-apply, ang dapat na maging aplikante ay kung kanino nakapangalan, kanino naka-intestato yung contratto di affitto. Okay ha, sana ay malinaw yan sa iyo. Siya dapat yung magiging aplikante. Siya ang mag-a-apply. Meron kasing, uh, dalawa na modulo na kailangan na ikumpila. Yung isang, uh, modulo, tinatawag na modulo di partecipazione, ay yung, uh, aplikante ang mag-fill uh, up niyan. Tapos ay yung isa naman na modulo ay yung may-ari naman ng bahay, yung proprietaryo, yung nagpapaupa, yun naman ang, uh, dapat na magkukumpila doon sa isang modulo. Kasi ilalagay niya yung mga detalye niya doon, at the same time pati na rin yung, uh, details ng kanyang I B A N. Kasi yung pera kung sakali na, uh, makakatanggap ng, uh, bonus, yung nag-apply, yung naupa, ay yung mismong may-ari ng bahay, yung proprietaryo, ang makakatanggap ng bonifico doon sa kanyang konto korente. Pero syempre, yung matatanggap ng may-ari ng bahay na bonus, di ba, sa kanya dadating yung bonifico, yun ay gagamitin syempre doon sa pang-upa.
Okay, gagamitin niya na pang-upa noong nag-aafito. Halimbawa, ang upa kada buwan ay five hundred euros, eh three thousand ang napabigay. So, ibig sabihin, within uh, six months or doon sa anim na buwan ng taon na iyon ay walang babayaran yung naupa. Kasi nga, yun ang cover noon. Tapos yung ibang natitira na buwan, ay di yun ang babayaran noong naupa. Tapos sa susunod na taon, kung sakali na mabigyan ulit ng three thousand euros, ay di meron ulit siyang anim na buwan na hindi ulit babayaran. Kasi nga, yung pera ay binayaran ng komune at ibinayad niya, ibonifiko niya doon sa may-ari ng bahay. Sana ay naging malinaw yan ha, yung ating naging example na yan. Ngayon ay mayroong uh, dalawang ways naman para makapag-apply. Una ay sa pamamagitan noong P E C. Di ga doon sa isang video ay nabanggit ko na kung ano yung P E C na yan. Kung meron kang P E C ay pwede kang mag-submit ng application via P E C sa dedicated na P E C nila na, ari yung P E C ha, Affitto Genitori twenty-three, chiocciola P E C punto it. Affitto Genitori twenty-three, chiocciola P E C punto it. Oppure pwedeng ikonsenya mo iyan a mano or personally pupunta ka sa kanila para makapag-submit ng applications. So ari ang complete address ng sede ng Milano Abitare. Nandyan din yung araw at oras na pwede kang magpunta. Para sa iba pang mga questions or inquiries, pwede mo silang hingan ng assistance. Kontakin mo sila din sa mga sumusunod na are. Gaya ng nabanggit kanina, walang deadline ng application. Pwedeng mag-apply hanggat mayroon pang natitira doon sa allotted na pondo. Panghuli na question na kailangan na masagot at importante na hanggang ngayon ay nanonood ka pa. Dahil uh, kailangan nating malaman kung para ga kanino, taga saan ga din sa Italia ang pwede na mag-apply ng bonus na iyan at sila ay makakatanggap. Okay, yung bonus uh, affitto na iyan para ga kanino. Ang bonus affitto na pinag-uusapan natin sa video na are ay para laang sa mga residente ng Comune di Milano. So ulitin lang natin ha, kasi nga nabanggit natin kanina, diga yan ay galing doon sa announcement ni Milano Abitare. Kaya ang pwede mag-apply lang yan ay lahat ng mga residente ng Comune di Milano. Papakita ko sa Raga dahil nga ng itong ating pinag-uusapan na Sostegno Affitto Genitori ay galing sa Milano Abitare. So, nireiterate lang natin yan. O Raga, umaasa ako na nakatulong sa iyo at nakapagbigay sa iyo ng info ang content ng vlog na are. Sana ikaw ay qualified para kagaya rin ng iba, yung mga nakapanood natin ng video na binanggit ko tungkol sa bonus na to at saka yung iba ay uh, inassist namin ay sila ay nakatanggap na ng bonus affitto. So malaking tulong yan para sa kanilang pamilya at hopefully ay makapag-apply ka rin, qualified ka rin at makatanggap ka rin. So yun Raga, maraming salamat sa panonood mo. Sana ay makapag-follow ka o kaya naman ay makapag-subscribe at pakitulungan mo ako, sana ma-share mo rin sa iba. Once again, this is Chad and always remember, Chad will guide. Grazie raga, alla prossima!